Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko?
Oh, that's hot.
Bakit ako'y di mo na pinapansin? Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa'yo? Di mo lang alam, nasasaktan ako. Naalmirol ko ang iyong palda, ginugula ko pa ang panty mo at bra. Nahihirapan na ako, nagmumukha na nga akong tangang gwapo dahil sa'yo.
Going to roast this until it's golden.
Kuya, twenty-two anyos na ako.
I thought you were gonna say
<laughs> Kaya ko na ngang mabuhay ng solo. Huwag niyo sanang hadlangan ang gusto ko. Sige, ikaw nang bahala rito. Paalam ate, huwag kang luluha. Kabisado ko ang buhay Maynila. Balang araw sisikat din ako.
Huh? No, I don't like that.
Abangan nyo na lang sa periodiko. Inay, itay, huwag kayong mag-alala.
It's almost golden.
Kung akala nyo ako ay bata pa,
You know the harvesting needs to
kaya ko na rin po ang mag-isa.
Mine is almost golden. I don't believe you.
Sige, ikaw na.
Papa, it's good.
Sige, lalakbayin ko ay malayo pa.
Yeah.
Makulimlim na hapon ang meron po tayo ngayon. Meron po akong basket. Uh, maghahanap po tayo ng uh, mapipitas sa garden. Uh, melon. Oops.
Ang mga melon dito, hindi gaanong malaki pero pwede na. So kanina hanggang ngayon umaambon-ambon, hindi man siya makatuloy ng ulan. Ewan ko, inaantay ko kung umulan para hindi na po ako magdilig ngayong uh, hapon. Pero pagka hindi siya umulan, ako po ay uh, magdidilig. So ngayon naghanap tayo ng mga dami kasing malaki na. Tapos naamoy ko, amoy, amoy melon dito. Mabangong mabango siya. Kaya ngayong hapon, hanap tayo ng mga hinog na melon. Tapos puntahan po natin yung harap mamaya. Ayan ang mga nakatago. Ayan, hilaw. Hinog na po yan. Pero may nakita akong uh, biak po dito kanina. So yun na lang muna yung kunin ko. Para ito, oh, hindi siya masayang. Ayan oh, biak na siya oh. Sayang naman. Ayun. Hindi ko nang, ay, malapit nang masira. Tingin, ah, matigas pa naman. Basa lang. Pero, ayan oh, mat matamis siguro to kasi ano eh, nag-crack na siya. So marami pa dyan sa gitna. Ito lang muna, you know, pat sa gilid marami pa. So yung mga boys nasa kabilang bahay sila yung may ingay po dyan. Pasensya na po kayo. <laughs> Oh, yung okra natin na pinag-harvest na nakaraan. Ang dami na namang bulaklak oh. Ayan oh. Diba? Puno na naman ng bulaklak. So ngayon lang yung malamig. Ah, bukas ah, warm po ulit siya. Ayan. Pero yung ayun oh, dilaw na yung uh, dahon ng mga kapitbahay natin na kahoy. So malapit na yan. Ayun, may bubuyog pa. Ang daming bulaklak. Nagsilabasan sila nung nakuha na natin yung mga bunga. Yan. Ang ganda. Ang ganda pa sana ng garden natin, no? Ito, hindi pa naman siya uh, masyadong na ninilaw. Yung sa kabilang side, medyo dilaw ng konti, pero babawi pa yan. Kasi by next week, meron pang plus thirty. Dalawang magkasunod. So, mainit pa po yun. Ito yung ating uh, Luffa ridge na buto. So, ngayon, kukunin ko na siya para mai-dry na po natin. Kasi baka biglang lumamig, hindi po siya ma-dry, uh, masayang po siya. Oops eh. Dilaw na siya oh. So, oh, meron tayong uh, buto next year ng uh, Luffa Ridge. Yan. Ang bango ng watermelon, ng melon. Ano to eh, honeydew. Ay, cantaloupe. Cantaloupe po ito. Yan. Ang bango niya. May butas kasi sana yun. Ayun oh, may crack.
Panigurado ay matamis to mamaya. Kanyang kalaki eh. Isang kanon lang po yan. Isang upuan lang yan. Yan. Ah, marami palang hinog na kamatis sa ilalim. Hindi ko lang makita yun, oh. Ayun, oh. Tapos ito may mga hinog pala dyan. Yan. So ngayon naman, puntahan natin yung ano, yung uh, harap. Kasi ang daming bunga ng ampalaya sa harap. Ah, titingnan po natin. Tapos baka may makita tayong malaki na naman doon. Well, actually maraming bunga. Pero doon tayo kukuha ng panggulay mamaya sa maraming bunga ampalaya. Hmm, kaya ito. Baka masira to eh. Kunin ko na lang to ngayon. Ito. Hindi ko pa natikman to eh. Yung pag ganitong hugis. Ay, ayaw. Kailangan ng cutter. Yun. Ngayon, baka naman malaglag. Eh, dito siya. Isabit natin dito. Pag ganyan, no. Yan, nakasabit na siya. Tapos, ikat natin. Mahulog kaya. Yun siguro. Ayun. Sumabit lang siya, oh. Ayan. Ayan. Yun. Na variety ng ampalaya. <laughs> Ang galing lang eh, no? Yan. So, hindi na ako kukuha ng sibuyas kasi marami naman tayong sibuyas po dun. Yan. Ngayon, puntahan po natin yung uh, harap natin. Yan. Bilis lang mag-harvest sa garden, oh. Yan. Ah, hinog na rin. Ah, ito yung slug, oh. Ang aga. Ayun, oh, kinakain yung dahon. Mga slugs po. Walang tigil sila dito sa garden. Namumuro din yung slug, namumuro. Okay. So, sa gilid, dito po tayo mag-umpisa. Kasi ang dami niyang bunga. So, yung ipapakita ko po ngayon dito, hindi po yan. Hindi rin po yan. Yung ito. Ito, ito, ito. Ito na siya. Ito, yung ating uh, hugis pusong ano, pabilog. Ayan, oh. Kasi ang dami niyang bunga. Nakita ko po kanina. Ayan. Ang dami niyan dito eh. Lalaki. Ayan, oh. Ito pa, oh. Hugis puso. Bilog siya. Ayan, oh. Yung nakuha ko nung linggo, mas malaki pa dito. Ang timbang niya ay uh, two hundred forty-nine grams. So, one-fourth. Almost one-fourth uh, kilo. two hundred forty-nine grams yun. So, lalaki pa siguro yun kasi hindi pa naman gaanong matigas yung buto. So, kinuha ko lang.
May mga bunga pa yan dito. Ayan oh. Maliliit. Tapos saan pa ba? May nakita pa ako kanina dito eh. Ito pa oh. Yan oh. Bata pa siya. Pabilog lang siya pero ayan oh. Hindi ko siya ano, malaki kasi kulang, kulang halos sumakto sa ano ko eh. Sa palad ko eh. Malaki siya. Diba? Oh. Ang ganda. So next year, magtatanim po ulit tayo kasi ang sipag niyang mamunga eh. Pero dito rin oh, ang sipag din nito. Oh. Nasa labas na yung mga bunga na ito. Ayan oh, ito malaki na to. Nasa labas. Ang daming bunga. Hmm, nasa labas lang sila. Ayan, yung ano natin dun sa labas. Yung ampalaya. Ayan. Dito, parang mayroon pa ampalaya dito eh. Para kasing kulang sa akin to eh. Yung isang pirasong yan. Ito. Ilalabas natin para nakikita sila kasi pag hindi nakalabas, ayaw magpakita. Ayan. Hindi natin minsan napapansin eh na mayroon na pala silang ano, ah, bunga. Ay, may, may, may mga malaki na pala. Ang bango talaga ng melon. Yan. So yung isang watermelon natin dito, kulay green, ah, kinuha ng mga boys ng nakaraan. Ah, tamis niya. Pero mas matamis yung kulay dilaw po natin. No. Ah, saan ba? Ah, oo nga pala, nag-ano pala tayo kahapon. Dito nga lang muna to. Nagtanim pala tayo ng mulberry. Mulberry ba o blueberry? Mulberry. Yan. So yung isa na andun sa harap, doon nakalagay. Yung isa naman nandito. Dito natin tinanim. Dito sa gilid. Ayan o. Yan. So dalawa ito. Yung isa nasa harap, sa garden natin sa harap. Ito naman yung pangalawa. So late na nga siya kasi uh, iniisipan natin or hinahanapan natin ng space kung saan yung magandang ilagyan. So dito siya ngayon nakalagay. Sa tabi ng ating, ano yun dun eh, ah, uh, tawag dito, apple. Yan. Ito, dito siya. Tapos isa sa harap. So tingnan po natin next year kung uh, makasurvive po siya ngayong winter. Kasi parang medyo late na. So sana umabot siya. Hindi na buo.
Hindi nabuo yung bunga niya. Okay. Tapos, ah, ah, may magulang na talong. Dry. Wala kasing ulan. Makakuha ka ng kamatis dito. Ay, sira din oh. Nabulok. Nabubulok yung ilalim niya. Ewan ko anong kulang dito. Dry ba siya? Kulang ba sa tubig? Ewan. Pati rin tong isa oh. Sayang. Hindi siya nabuo. Ayan. Pataba na lang po yan sa lupa. Ito na lang yung kunin natin mamaya. Yung mga cherry tomato na naiwan po dyan. Meron pa naman kaunti. So, <coughs> excuse me. Simutin po natin. Ah, dyan tayo dyan. Dito. Muntik nang matumba. Ang daming bulaklak. Tutumba na sana niya kung di ko tinalian. Aba, parang bukas. Pwede naman tayo mamitas ng sitaw. Oh. Every other day ang pitasan, mga kagulay. Meron talaga ang sitaw. Kasi pagka hindi mo pinitasan, aba, lalaki ng lalaki. Pagka nagkaroon ng magulang, ay, hinto na siya sa pag ano, hihinto na sa pagbibigay ng bunga. Pwede na rin to. Marami pa rin dito ah. Pati yung sa labas nito meron din eh. Well, yung sa labas ng bakod na yun, sa atin pa naman. Siguro kung may mga kalahating metro. Ibon oh, dami oh. Kalahating metro pa na sa atin oh. Kahit sa baba, may bunga rin siya oh. Sa baba nung ano. Dalawa yung kinuha ko nung isa nung nakaraan. Ayan. Ito tayo. Ayan oh. Naninilaw na yung ano niya. Nag-start ng manilaw. Ayan yung dahon niya oh. Hindi na masyadong green. Tinatamaan siya ng lamig dyan sa gabi. At sa hapon. Bukas na lang kunin yan. Unahin ko na muna yung isa. So ayan.
Ang ating ikot ngayong hapon sa ating uh, garden. Pati para dito marami rin bunga ng ano oh. Ay, may nabiyak na nga rin dun oh, sa gilid oh. Tapos dun sa dulo, ang daming bunga. Hindi lang siya kayang ubusin. Yung mga boys din, suko rin sa pagkain eh. Ito oh, nasira na nga siya oh. Laki sana. Hindi yan, sira na siya. Ayun na. Ba. So hindi pa naman siguro ngayon lalamig kasi wala pang mga ibon eh. Yung mga wild geese, mga wild duck. Yan. Pag nag-start na silang uh, magkwak-kwak din sa langit sa taas. Pag nagliparan na yan, pabalik na kung saan. Sa mainit na lugar. Yan. Diyan na magkakaroon ng winter. Pero ngayon, hindi pa naman siguro. Ayan. Nag-start ng uh, lumakas yung ulan. Yan, sana lumakas. Para hindi na ako magdilig. Sa kaya kaya yung mga iba. Tingnan yung ano dyan, patola. Puro na sa bulaklak. Ayun o. O, di ba? Bulaklak ng uh, patola. Ang dami na naman. Tapos, pati po doon sa kabilang side po natin. Yun o. Yan, mga bulaklak ng ano, patola. Ang dami, sige pa ng bulaklak ng mga gulay po natin. So, continue lang. Ah, pati ang sitaw, oh. Di ba? Oh. Sige pa ng bulaklak, sige pa ng ano, sige pa ng bunga. Ito, oh. Pero yung ditong saluyot po natin, hindi siya hindi siya nakabawi. Ayun, oh. Dilaw yung dahon niya na. Inatake ito ng slugs eh. Basta talaga nung nakaraan. Bago pa siya lumaki, kinain yung mga dahon niya. Kaya ganyan yung tubo niya. Tapos lumamig, na hailstorm. Mayabong sana kaya lang. Hindi gaanong maganda yung uh, tubo. So baka maglagay na tayo ng ano, ng uh, compost next year. Kumusta kayo sa loob dito? Dilim. Madilim na. Yung maliwanag na lang yung labasan. Ito, oh, pabilog. Actually, pwede na po itong kunin. Oh. Kunin ko na lang kaysa sa mahinog. Diba? Pabilog siya.
Ito pa yung isa oh. Malapit na itong mahinog ah. Ayun. Mga makikinis. Hindi na kasi lalaki yan eh. Mga deform sila. And marami pa namang bunga dito. Tayo pang naiwan eh. Baka sa Miyerkules tayo mag-harvest niyan. Kaya mga bunga ng ano, mga bunga ng uh, ampalaya. Harvesting ko yan sa Wednesday ng mga to. Lunes pa lang po ngayon eh. So meron pa tayong uh, dalawang araw. Yan, sa hapon ako mag-harvest. So ayan po muna mga kagulay yung uh, mabilis na ikot natin sa ating uh, garden. So wala muna akong mai-upload ngayon kasi nag-ikot pa lang tayo nung uh, nakaraan. So sumaglit lang po ako ngayon. Nag-ano lang ako, namitas lang po ako nung ano, nung pang breakfast natin bukas, pati po nung melon, pati nung uh, patola. Ang ganda kasi nung sarap yung mga ano, yung mga ampalaya, yung kulay bilog, kaya sabi ko bigyan ko ng update kasi nabuo na siya. Saka ang ganda ng uh, hugis niya, bilog na bilog po. Pag hinati mo yun sa gitna, ang kalalabasan niya parang heart siya, nakaganon siya, heart talaga. Tapos kahapon pala, excuse me, nalinis ko na yung mga uh, pot natin, yung mga maliit na pot na pagtatamnan po natin ng uh, mga seedlings po next year. So kahapon nalinis ko na. Yan. So yun na lang yung hindi ko nagagawa. Lahat nalinis ko. Yung mga tray na gawa ko na nalinis ko na nakaraan. Ngayon kahapon naman, kasi kahapon lang po nagkaroon ng time, yun, nalinis ko siya at uh, handa na ulit para po sa next uh, year sa spring. So yun, medyo na late ng linis dahil uh, walang tubig tayong gagamitin dun. So yung pinamp ko yung pool ng mga bata. Actually hindi pa nga eh, nagbawas lang ako ng tubig. Kaya ang pinanggamit pang hugas. Kaya ngayon okay na po siya sa ano, sa spring. Ayan, so ayan yung ating garden. Actually ang dami naman bunga ng ano, nung pipino sa gilid. Yan po yung ating sitawan, sitaw sa likod natin. So ngayon wala po mo tayong kaanong vlog. Siguro bukas magkaroon tayo ng uh, vlog po ulit sa ating uh, garden. So ngayon makulimlim. So ayan, paambon-ambon. So sana tumuloy na. So yan po muna mga kagulay ngayon yung ating update sa ating garden.
Uh, maraming salamat po dun po sa mga bago na subscribers, dun po sa mga nag-share at nag-like ng ating vlog. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel at walang sawang nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, sana po ay huwag po kayo manawang ano, panoorin yung ating channel at suportahan po yung ating uh, munting uh, garden at yung ating channel. So hanggang sa muli po, thank you po for watching and see you po my next vlog para po sa update at sa mga mangyayari pa kasi malapit ng uh, fall, uh, malapit ng taglamig dito po sa ating uh, garden. Yan po, uh, magandang gabi and uh, maraming uh, salamat po.